Oh.
Shoutout kay ano, Idol Toto. Pati sa mga taga...
Okay.
Pati dito sa mga...
Yun, good morning mga tol. Andito tayo ngayon sa aming sa bodega namin, no? Ang dami namin baboy ngayon, tol. eighteen, eighteen. Nabubulol pa ako, ah. eighteen, yan ang iba, oh. Bukod pa yun sa tindahan namin mga tol. Ang dami, oh. Paninda namin ngayon yan, Lunes. Ang dami. Ayan mga tol, gaganda. Ang dami yan. Oh. Ang dami.
Len! Len, di ba nabi yung Len?
Yan. At lalabas na ako doon, magtitinda na tayo mga tol. Anim na baboy yan, anim. Ang iba niya wala na, kaya binili na. At yun mga tol, andito tayo sa tindahan na namin, ano. At yan ang mga paninda natin ngayon mga tol. Sa side lang namin yan mga tol. Diyan lang sa amin. Sa isang pwesto. Diyan tayo nakapwesto. Ayan. Ganyan kadami ang paninda namin mga tol. Ayan mga tol, late na tayo nakapag-video mga tol dahil ang dami namin baboy. Dami tayong inaatupag na mga order. Ay si ate bigla pa ng asar. Ayun. O si kuya hanggang ngayon ay naglilinis pa rin ng pata. Kasi tanghali na. Ayan mga tol. Ayan may bumibili mga tol. Ayan si kuya di pa rin natatapos maglinis. At tayo ay nakabuelo lang mag-video. Nung konti na lang halos ang ating paninda. Ganyan kami talaga mga tol. Kabili. At sa kabila namin mga tol, ay medyo marami pa rin. Kasi sobra-sobra ang baboy namin mga tol. Ayun mga tol. Ang order sa amin na laman ay two seventy lang. Pero ang kinatay
Kumain lamang ng dalawa hanggang apat na gummies bago matulog at mararamdaman mo na agad ang pagbabago.
ay hindi pala mga tol. Kaya nagkaganyan ang katay namin dahil yung kapatid ng amo ng babae ay nagkatay ng marami mga tol.
Makakamit mo muli ang mahimbing, payapa at panatag.
Wala namang order na pangsabit ulo. Ang gaganda ng baboy niya mga tol, kaya kinuha na lang amo ko. Ganun ang nangyayari lagi mga tol. Tagasalo kami ng kanilang mga Natitirang baboy, sumusobrang baboy nila, kami ang tagatinda. Ayan tol, oh. Dami namin paninda mga tol. At ayan si Utol Uncle T V. Oh. Oh, baka raw hindi siya makapunta sa King Premier. Kasi may lakad daw siya. Paalam mga tol. Yan mga tol, sinusuporta natin ng music yan ni D J G of Juet T V. Ayun na, umalis na siya. At ayan mga tol, anday pa rin paninda sa kabila, no? Dami pa rin namin paninda.
Ay dahan-dahang sisipsipin ng katawan.
Sigurado mga tol, susobra yan mga tol. At Lunes ngayon, may susobra talaga yan. Hindi yan katulad kahapon mga tol. Kasi kahapon mga tol, mabili talaga. Sobrang bili talaga kahapon.